I think I'm losing my mind. Trying to stay inside the line.
Hello! Welcome back guys to my channel. It's me again. Nung nakaraan, pinag-usapan natin kung paano nga ba nababawasan ng ating mga subscribers. So ngayon, ang topic natin, yung mga dahilan kung bakit nababawasan ang ating oras sa YouTube o yung tinatawag na watch hours. So ito yung mga dahilan. Pero bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa mga taong naka-appreciate ng ayos ko nung nakaraan, sa mga nag-views ng aking videos at sinabi na ang pretty ko. Totoo na yon. <laughs> At nagsabi din na ang ganda ng hair ko. So maraming salamat sa mga naka-appreciate. At ngayon, hindi gaanong makapal ang ating kilay dahil sa aking kaibigan na nag-message sa akin na ang kapal na raw ng kilay ko no, nung nakaraan kong videos or video. Kaya ngayon, manipis na lang siya. So, shout out sa'yo, Justin. Siya po ay single, wala pa po siyang jowa. Jowang-jowa na siya. Kaya, jowain niyo na raw po siya.
I volunteer! I volunteer as tribute!
Charot. So, serious tayo. Ano nga ba yung mga dahilan kung bakit nababawasan yung ating oras sa YouTube? Una, halimbawa meron kang mga subscribers na nag-unsub sa'yo. Yung halimbawa na yung mga subscribers mo nag-watch sa'yo ng 20 minutes, halimbawa tatlo sila, nag-watch sila ng 20 minutes sa iyong video, tas in-unsub ka nila, so matik yun, tatlong 20 minutes yung mawawala sa'yo, equal 60 minutes yung mawawala. Pangalawa, ikaw rin mismo, unsub ka ng unsub, huwag ka kasing ganun. Kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mo rin gawin sa iba. So, pag unsub ka ng unsub, akala mo sila yung mawawalan. Which is, pati ikaw mawawalan. Mababawas din sa watch hours mo. Kaya, dun sa mga ina-unsub mo at nag-unsub sa'yo, maging fair kayo. At saka hindi rin nakakounted sa YouTube yung mga nagko-comment sa videos mo ng subscribe to subscribe or sub to sub, yung ganon, nababawas din siya sa watch hours.
Hindi totoo yan.
Kaya, pwede rin naman din, burahin din agad natin. At saka yung mga Yung mga nagwa-watch sa'yo nang wala rin 3 to 5 minutes, hindi yun nakakounted ni YouTube. At yung mga nagko-comment na wala namang relate dun sa videos mo. Halimbawa, ang palabas na pinapanood sa videos mo is anime. Tapos may magko-comment sa yung isa, halika puntahan kita sa kubo mo. Ano yun? Natatawa talaga ako dun na anime yung videos na in-upload mo, tapos ang comment sa'yo, puntahan kita sa kubo mo. Yung mga ganun talaga, hindi siya ni kakaunted ni YouTube. So, ngayon, alam nyo na yung mga dahilan kung bakit nababawasan yung watch hours natin sa YouTube. So, yun lang. Kung ayaw mo nga gawin sa'yo, is wag mo rin gawin sa iba. Magtulungan tayo bilang beginner pa tayo sa YouTube dahil yung mga ngayon, dating beginner na umaangat, ganyan din yung ginagawa nila. Nagtutulungan sila. Kaya magtulungan tayo, wag tayo maging selfish sa mga iba nating nagsisimula pa lang dahil tayo din yung binabalikan. So, yun guys. Thank you!